Hello mga sisi! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan natin ngayon kung okay nga lang bang paliguan ng buhok uh, kahit katatapos lang magpariban. Tulad ng uh, halimbawa, uh, ngayon ka nagpariban at kinabukasan is okay nga lang bang liguan kahit hindi natin intayin ng three days ang ating buhok bago paliguan. So, pag-usapan natin yan ngayon sa video na to. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe Lhalyn T V, and then forget to subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka uh, kung sakali meron ako mga bagong upload na video. Magsisimula tayo pagkatapos ng intro na to. Hello mga sisi! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan natin ngayon kung okay nga lang bang liguan ng buhok na hindi na natin aantayin ang three days, o halimbawa is nagpariban ka ngayon and then liliguan mo kinabukasan. Hindi ba ito makakaapekto sa ating uh, resulta ng ating riban? Kasi mga sisi, ang riban talaga is uh, pag nagpariban ka, talaga nakasanayan natin, at ang, nag, ang proseso talaga nito is uh, three days uh, bago natin ito paliguan. Naantay natin ng three days, tsaka natin paliliguan ang ating buhok. Bakit nga ba antay natin ang three days bago natin paliguan ang ating buhok? Kasi mga sisi, uh, sayang din kasi ang gamot sa ang gamot na inilagay sa ating buhok uh, kung liliguan natin agad ito. Uh, kagandahan kasi nito, kaya antay natin ang three days bago natin liguan, uh, para yung gamot mga sisi is lalong kumapit sa ating buhok at uh, pag niliguan natin is mas uh, bagsak siya lalo, at uh, mas maganda pa nga siya mga sisi kung medyo nag-o-oily na ang ating buhok bago natin siya liguan, para mas lalong, kumbagay mas lalong uh, dumikit yung uh, gamot sa ating buhok. Yun mga sisi. Kaya kung uh, magpaparibang ka, wag mong, wag mo nang uh, itry na uh, liguan agad ang buhok mo uh, after mong uh, i-reband. Hintayin mo muna ang three days bago mo liguan ito para talagang may magandang resulta ang iyong reband. Okay mga sisi, meron din kasi ako ikikwento sa inyo na uh, meron akong client na niriban. Uh, ang buhok naman niya mga sisi ay tuwid naman siya mga sisi. Kumbaga gusto lang niyang bumagsak ang buhok niya, uh, kaya niya ipinariban. Ngayon, dahil sa ang panahon ay maalinsangan at mabanas, uh, hindi na niya inantay ng uh, maliguan ng three days at sadyang niliguan niya na uh, kinabukasan. Uh, hindi na niya inantay ang three days dahil nga sobra daw niyang uh, binabanas siya. Hindi siya nagpaalam sa akin na, uh, be, okay nga, okay lang ba kung liguan ko na to kasi sobrang banas na banas na ako. Hindi ako sanay talaga ng hindi naliligo. Kaya ang ginawa niya, wala siyang paalam sa akin. Kumbaga hindi siya nagtanong sa akin kung okay lang bang liguan yung buhok niya. Nakareriban lang at hindi niya na inintay ang three days. Ginawa niya, uh, go, sige, niliguan niya na kahit kaririban lamang. Naalaman ko na lang, be, niliguan ko ng aking buhok kasi sobra na talagang uh, banas na banas na ako. Uh, wala namang naging problema mga sisi sa, buho, sa naging buhok niya o ganun pa rin na naging resulta, bagsak pa rin naman siya. Uh, kasi, kas, kasi mga sisi, kaya ganun na lang din ang naging resulta ng buhok niya na walang naging problema, uh, bagsak pa rin siya. Dahil mga sisi is, ang buhok niya talaga is tuwid na. Uh, hindi siya kulot, uh, hindi siya wavy, as in, buhok niya is uh, tuwid at gusto niya lang talagang bumagsak ito. Kaya okay lang sa kanya na liguan niya uh, kinabukasan. At yun nga mga sisi, uh, okay, la, okay lang at walang naging problema sa buhok niya kahit niliguan niya at hindi niya inintay ng three days. Pero kung ikaw ay nagpariban at uh, buhok mo ay kinky, makapal at talagang uh, medyo sutil ang buhok mo, ang masasuggest ko sa iyo mga sisi is intayin mo na ang three days bago mo liguan para siguradong ang buhok mo is walang magiging problema at talagang may magandang resulta. Yun mga sisi, ah, hanggang dito na lang ang ginawa kong video. I hope na meron kang natutunan at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget search Lhalyn T V and then forget to subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bells para ma-notify ka kung sakaling meron ako mga bagong upload na video. Okay mga sisi, thank you for watching. Bye!